So, hindi niya ako pinabayaan. Imbis na, yun nga, pabayaan niya ako, pagalitan, sinuportahan niya pa ako na kaya mo yan, ano.
Ay, bay.
<laughs> Hindi, yun nga siya yung parang nag-post sa akin na magsabi na rin ako, magpakumbaba na rin ako, kahit alam ko naman na hindi naman talaga ako yung nagkamali.
Aba, rumesbak ba? Rumesbak? Kala ko re-rest back pa eh.
Yung, oh, may pagkakamali ako, pero alam ko sa sarili ko na hindi ako yung talagang unang-una. Kaya nasabi ko yung salita ko. So, thank you ulit, Chairman.
Pangalawa.
Hindi.
Hindi nakatingin.
Ito, bibigay ko as a whole.
Pwede daw lang, dalawa lang.
Okay. Siyempre, sa kanya na.
Para napilitan!
Yun po, kasi, una, I love her so much.
Oo, abot mo na.
Tapos, yung officer po kasi siya nung Rotaract. So, hindi po talaga ako yung mas nag-asikaso sa kanila. Mas binigay ko po sa kanya yung trabaho para asikasuhin yung mga sasama po ngayon na Rotaract member. So, yun po.
How sweet they are, no?
Kiss nga!
Okay.
Kiss!
Second kagawad.
Second ka?
Yan. Maraming salamat sa inyo dahil yung mga hindi ko nakilala, nakilala ko. At maraming thank you sa inyo. At itong unang yan, kay Solomon yung una ko. Kasi, eto, si Solomon kasi, ano, siya yung nagbigay sa akin ng pag-asa para maging okay ako at marami akong natutunan sa kanya. At minsan kahit may loko-loko kami, naiinis ako sa kanya.
Ayan na. Ah.
Naiinis ako sa kanya na niloloko niya ako, pero kahit ganyan, mahal na mahal yun. At ito nga palang isa, para kay Reg, kay RJ pati. Kaso kay RJ.
Kiss!
Thank you, tol. Kasi siya yung nasaktan ako sa isang, Siya yung tumulong sa akin, siya
Inuman na yan!
yung umintindi sa akin na kahit nasasaktan na ako, siya, iwanan ko na raw yun. Maraming thank you, tol, dahil ikaw yung tumulong sa akin. Para naman yung kay Joven, maraming thank you kasi love you.
Okay, third kagawad.
Heck yeah.
Mamaya ka sa akin sa kwarto.
Ang dami ko lang ano, sabi.
Hindi nga matutulog na maaga.
Thank you ako syempre sa chairman namin.
Hindi siya dyan, alam mo? Nakaka may relasyon.
Kiss mo naman.
Ano, sa chairman namin kasi kahit ganyan yan, kahit minsan binabara kami, okay lang sa amin yan kasi syempre minsan kailangan mo din sakyan yung joke niya para matawa kami.
Ah, nagpa-flash.
Nagka-crush kami.
Tsaka, hindi kami niya ginugutom.
Nagka-crush kami.
Halata naman eh, oh. Chairman mo.
Gusto ko maging close friend. Ano, kasi, kaya gusto ko siya kasi ano, kwela siya, parang pagkasama mo siya, lagi kang happy. Hindi, tsaka ano, makulit siyang kasama siya.
Heck yeah.
Ganun, yun lang.
Makasama yan, makaka-face mo na yan.
Okay, next fourth kagawad, nandito ba? Fifth kagawad.
Fourth kagawad. Alam ko, Nelly, sa akin bibigay.
Thank you sa mga nagbigay sa akin ng cross. Yung, ano, hindi ko maibabalik yung thank you or closeness yung gusto nyo kasi may gusto akong dalawang taong gustong pagbigyan nito. Isa na lang si Solomon. Thank you kasi kahit pinahihirapan mo ako, <laughs> ano, <laughs> hindi kasi minsan kada ano, syempre kailangan din rush hour kapag ano, yung mga gagawin namin. Kaya kahit pinahirapan niya ako, nagti-thank you pa rin ako sa kanya kasi minsan iniintindi niya rin yung side ko kapag nasa school ako, kahit nalilate ako sa meeting namin. Iniintindi niya pa rin ako. Kaya thank you. Tapos, isa na doon, yung isang tao na gusto ko maging close, ikaw din, kasi napaka-happiness mo araw-araw eh. <laughs> Di ba, gusto ko din siyang pasalamatan kasi ano, close na close na kami, kaya hindi ko na kailangan ibigay sa kanya yung pagiging close kasi kasama mo na siya sa <laughs> yun lang po, thank you.
And then, the SK chairman.
Thank you sa mga nagbigay ng cross din. I appreciate it. Etong unang cross na ibibigay ko for thank you kasi simula pa lang nung naupo ako, siya na yung nasa likod ko. Always give me advice. Binibigyan ako. Tsaka siya rin yung tumutok talaga ng seminar na to kaya natuloy. Malaki naging part niya kay Tita Edith. Thank you very much.
Yeah!
Yun, maraming maraming salamat dahil sa'yo kaya nabuo din itong seminar na to. Kasi totoo lang, crush talaga to eh. Siya yung nag-push din na sa mga unang-unang mga naging project siya talaga. Though itong cross na to, hindi ko to ibibigay sa tayo kasi binigay niya rin ako kasi alam naman natin may came kami sa elections na magkalaban kami different parties. But, syempre, gusto ko siya maging friend kasi after nga ng election, sabi ko kay Lamarlo at saka kay Merlinda Edison, tawagin niyo naman yung different kagawad. Kasi, syempre, sila Kim tsaka si Justin, hindi pa natin matatawag. Gusto ko sila makausap para magkatulong-tulong. So, thank you. Expected ko sana kasi halos lahat ng mga different kagawads makapunta. Pero, thank you, pre. Gusto rin kitang maging close. Pakis nga rin. <laughs> Ayun, kasi, yun lang. Pero actually, lahat sana ng hindi ko close ngayon dito. Even hindi naman tayo totally hindi na mag-close kasi wala na yung wall between us. Dati kasi may wall between us eh. Especially sa mga sumunod batch namin. Diba, alam naman natin yung wall na nangyari nung nag-aral pa tayo yung those days ng high school. Tapos sa mga bagong friends ko, sa mga bagong friends na kay SK, diba? So maraming maraming sa lahat, maraming maraming salamat, especially din kay Sir Gary. I love you, sir. Next time ulit. Okay, so, yun, sana nag-enjoy tayo lahat. Sana maging friends talaga tayo. Sana pa nagkasalubong tayo sa Tanza, hindi na tayo magkakailangan. Tanguan to the max na tayo. Okay, maraming maraming salamat.